Sa Aklat ng Pahayag, inilarawan ang mga nakakatakot at misteryosong halimaw na nagdadala ng kapahamakan sa mundo. Ngunit, ano nga ba ang tunay nilang kahulugan? Ang mga nilalang bang ito ay literal na magpapakita o sila ba ay mga simbolo ng espiritual na digmaan na nagaganap sa ating panahon? Tuklasin natin ang mga kasagutan sa video na ito. Bago natin simulan ang mas malalim na pag-aaral, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para hindi ka mahuli sa mga bagong video tungkol sa pananampalataya, propesiya at mga misteryo ng Biblia. Salamat sa iyong suporta. Ang Aklat ng Pahayag ay puno ng mga kakaiba at nakakatakot na nilalang, partikular na tinutukoy ang mga halimaw na nagmula sa dagat at sa lupa. Ang una ay isang halimaw na may pitong ulo at sampung sungay at may mga korona sa bawat ulo nito. Ayon sa Pahayag labintatlo, siya ay binigyan ng kapangyarihan ng dragon upang mamuno at manlinlang sa mga tao. Ang ikalawang halimaw ay umaakyat mula sa lupa. Mayroon siyang dalawang sungay na parang sa isang kordero, ngunit nagsasalita na parang dragon. Siya ay kilala bilang bulaang propeta na nagpapapaniwala sa mga tao na sambahin ang unang halimaw. Hindi lamang ito mga nilalang na kahindik-hindik sa anyo, kundi sila rin ay may makapangyarihang impluensya sa espiritual na kalagayan ng mundo. Ang dragon, na itinuturing na si Satanas, ay nasa likod ng kapangyarihan ng mga halimaw na ito. Sinasabi sa Pahayag labindalawa na ang dragon ay may pitong ulo at sampung sungay din, at siya ang dakilang ahas na bumagsak mula sa langit. Siya ay nagtatangkang sirain ang mga mananampalataya sa pamamagitan ng panlilinlang at kapangyarihan. Ang mga halimaw na ito ay kumakatawan sa mga sistemang politikal, relihiyoso at ekonomikong ginagamit ni Satanas upang kontrolin ang mundo. Hindi sila mga literal na hayop, kundi mga simbolo ng mga puwersang sumasalungat sa Diyos. Ngunit ano ang kahulugan ng mga ulo, sungay at korona? Ayon sa mga iskolar, ang mga ito ay kumakatawan sa mga kaharian at kapangyarihang nakikipagdigma sa mga tao ng Diyos.
Ang pagdating ng mga halimaw na ito ay tanda ng huling laban sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Ngunit ang huling kabanata ng pahayag ay malinaw. Sa huli, magtatagumpay ang Diyos at ang kanyang mga hinirang. Tingnan natin ng mas malalim ang bawat isa sa kanila upang lubos nating maunawaan ang mga aral na nais iparating ng Aklat ng Pahayag. Ang mga halimaw sa Aklat ng Pahayag ay hindi lamang pisikal na nilalang, kundi mga simbolikong representasyon ng mga puwersang kumakalaban sa Diyos. Ang halimaw mula sa dagat ay karaniwang ipinapaliwanag bilang simbolo ng pandaigdigang sistema ng kapangyarihan na pinamumunuan ng masama. Ang pitong ulo ng halimaw ay kumakatawan sa pitong kaharian o imperyo na sumasalungat sa Diyos sa kasaysayan. Ang sampung sungay naman ay nagpapakita ng sampung pinuno na makikiisa sa huling panahon upang suportahan ang kapangyarihan ng Antikristo. Ang dragon, na siyang pinagmumulan ng kapangyarihan ng mga halimaw, ay malinaw na inilalarawan sa pahayag bilang si Satanas. Siya ang nagbibigay ng lakas at kapangyarihan upang malinlang ang mga tao at akayin sila sa rebelyon laban sa Diyos. Ang ikalawang halimaw o ang bulaang propeta ay kumakatawan sa maling relihiyon o espiritual na panlilinlang. Siya ay gumagawa ng mga milagro upang akitin ang mga tao sa pagsamba sa unang halimaw. Isa itong paalala sa mga panlilinlang na maaaring maganap sa huling panahon. Ang imahe ng halimaw ay isa ring mahalagang simbolo. Ang mga tao ay pipilitin na sambahin ito na nagpapakita ng kontrol at idolatriya. Ito ay paalala na marami ang malilinlang sa pamamagitan ng kapangyarihan at relihiyosong huwad na mga aral. Ang marka ng halimaw, kilala bilang anim na raan animnapu't anim, ay kumakatawan sa espiritual na tatak ng mga taong nagpasakop sa sistema ng Antikristo. Ito ay tanda ng ganap na pagkakakilanlan sa puwersa ng kasamaan sa huling panahon. Sa kabuuan, ang mga halimaw sa pahayag ay representasyon ng mga sistema ng kasamaan, politikal, espiritual, at ekonomiko na nilikha upang labanan ang mga prinsipyo ng Diyos. Ito ay paalala na dapat tayong maging mapagbantay sa mga panahong puno ng panlilinlang. Ngunit sa kabila ng mga babalang ito, malinaw sa Aklat ng Pahayag na ang mga halimaw na ito ay may hangganan. Sila ay magtatagal sa maikling panahon, ngunit sa huli, ang Diyos ang magtatagumpay sa lahat.
Ang mga imahe ng mga halimaw sa Aklat ng Pahayag ay maaaring mukhang katang-isip para sa iba, ngunit para sa mga mananampalataya, ang mga ito ay babala at paalala ng mga nangyayaring espiritual na digmaan sa ating panahon. Sa kasalukuyan, makikita natin ang mga manifestasyon ng mga halimaw na ito sa anyo ng mga sistemang politikal na sumasalungat sa mga prinsipyo ng Diyos. Ang mga pamahalaang mapaniil, mga ideolohiyang nagpapalaganap ng kasinungalingan, at mga lider na ginagamit ang kanilang kapangyarihan upang linlangin at alipinin ang mga tao. Ang bulaang propeta ay malinaw na kumakatawan sa mga huwad na relihiyon at mga espiritual na panlilinlang na lumalaganap sa buong mundo. Marami ang nalilinlang sa maling pananampalataya, sa mga kulto at sa mga aral na taliwas sa salita ng Diyos. Ang marka ng halimaw ay hindi lamang isang pisikal na tanda, kundi isang espiritual na pagtanggap sa sistema ng Antikristo. Sa pamamagitan ng pagyakap sa mga prinsipyo at sistema ng kasamaan, ang mga tao ay nagiging bahagi ng kaharian ng kadiliman. Ang ekonomiyang kontrolado ng iilang makapangyarihan ay nagpapakita ng kawalan ng katarungan, kung saan ang marami ay nagugutom at naghihirap habang ang ilan ay nagpapakasasa sa yaman. Ito ay refleksyon ng kapangyarihang taglay ng halimaw mula sa dagat na kumakatawan sa sistemang mapaniil. Ang digmaan at kaguluhan sa pagitan ng mga bansa ay pahiwatig ng patuloy na pag-iral ng dragon na laging nagbubunsod ng gulo at pagkawasak sa mundo. Tila hindi nauubos ang karahasan, isang malinaw na senyales ng espiritual na digmaan. Sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling matatag ang mga tunay na mananampalataya na hindi natutukso sa mga handog ng halimaw. Pinili nilang manatili sa katotohanan at magtiwala sa pangako ng Diyos ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ito ang panahon upang maging mapagbantay, mapanalanginin at patuloy na magpakalalim sa pananampalataya. Tayo ay tinatawagan na magsuot ng baluti ng Diyos upang hindi tayo matinag sa gitna ng mga panlilinlang na dala ng mga halimaw sa ating panahon. Sa harap ng banta ng mga halimaw na inilarawan sa Aklat ng Pahayag, ano nga ba ang dapat gawin ng bawat mananampalataya? Una sa lahat, mahalaga ang pananatili sa matibay na pananampalataya sa Diyos.
Sa pamamagitan ng personal na relasyon sa Kanya, tayo ay nagiging matatag sa kabila ng mga panlilinlang ng mundo. Ikalawa, mahalagang palakasin ang ating kaalaman sa salita ng Diyos. Sa pagbabasa at pagninilay sa banal na kasulatan, makikilala natin ang katotohanan at mapangangalagaan ang ating sarili laban sa mga maling aral ng bulaang propeta at halimaw. Ikatlo, tinatawagan tayong maging mapagbantay at handa. Ang mga tanda ng mga huling araw ay malinaw na nakikita sa ating panahon, kaya't kinakailangan ang isang pusong laging gising at espiritong laging handa sa pagbabalik ng Panginoon. Ikaapat, ang panalangin ay dapat maging sentro ng ating buhay. Sa pamamagitan ng panalangin, humihingi tayo ng lakas, patnubay, at proteksyon laban sa mga espiritual na panganib na dala ng mga halimaw. Ikalima, tayo ay inaanyayahang magsisi at tumalikod sa kasamaan. Ang pagsisisi ay pagbabalik loob sa Diyos at pagtalikod sa anumang impluensya ng sistema ng halimaw sa mundo. Ikaanim, kailangan nating maging ilaw sa gitna ng dilim. Sa panahon ng kalituhan at panlilinlang, ang bawat Kristiyano ay dapat maging halimbawa ng katotohanan, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Ikapito, dapat tayong maging matatag sa pananampalataya kahit sa gitna ng pagsubok at pag-uusig. Ang mga mananampalataya ay tinatawagan na huwag matakot sapagkat ang Diyos ay kasama nila sa bawat hakbang. At panghuli, huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang tagumpay ay nasa kamay ng Diyos. Sa huli, ang kabutihan ang mananaig at ang kaharian ng Diyos ang magtatagumpay sa lahat. Ang mga halimaw sa aklat ng pahayag ay paalala sa atin ng patuloy na labanan sa pagitan ng mabuti at masama. Ngunit higit sa lahat, ipinapakita nito ang kapangyarihan at awa ng Diyos na laging nananaig sa gitna ng anumang pagsubok. Hindi tayo dapat matakot sapagkat kasama natin ang Diyos. Bilang mga mananampalataya, tinatawagan tayong manatiling matatag, magtiwala sa kanyang mga pangako at maging ilaw sa mundong nababalot ng panlilinlang. Sa huli, ang kabutihan ang mananaig at ang kaharian ng Diyos ay maghahari magpakailanman. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. I-click din ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming videos tungkol sa pananampalataya at mga propesiya ng Biblia. Maraming salamat at pagpalain ka ng Diyos.